Ako po.
And ilan?
May yelo po? Dalawa po.
Magkano pera mo?
50. Tsaka po ano. Ano po mga chichirya dyan?
Chichirya? Ano, Tatos, Alibaba, Clover.
Yung malalaki po.
Ano lang to eh, yung Kiri. Kiri. Tsaka yung mga ano ba to? Tatos. Chippy.
Tatos na lang po.
Tatos. Ha? Isa pa. Oh. So, ito yung ating mga gawang ano guys. Oh. Yan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 14, 16, 17. So, lagay natin sa freezer.
So, ayan guys, good evening and welcome back po sa aking channel. So, since guys, wala namang pasok bukas dito kasi yung mga teachers daw ay magsiswimming. <laughs> Bukas ay Friday, ano. Ngayon ay March, ano ba ngayon? March 20. Yan, March 20 ba? Ano ba, nakalimutan ko na agad. Ayan, March 20 guys. So, gumawa pala ako ng yelo guys. So, ilalagay naman natin siya dito sa ating freezer. Actually, yung freezer ko, medyo madami-dami pang laman. Pero gumawa na ako ng panibago guys. Mas maganda kasi gumawa ng ano, pang yelo natin. Pag, ayun o, 16 piraso lang yan. Pag may mga yelo na, kasi madali siyang magyelo din yung mga kasama niya. Yan, o, di ba? So, nandito yung aking mga frozen, o, yung sobra. Yan, dito naman yung mga ice candy. Yan, so lalagay na natin. So, pag nagawa ko ng yelo guys, doon lang sa hagdan, di doon sa baba kasi possible siyang mabutas. Kaya pag doon lang sa hagdan, safe na safe siya. Kasi hindi ko rin naman siya ginagalaw din. Kung example lang guys, no, na wala akong kakagawa lang ng yelo at yun lang yung aking yelo, hindi ko din talaga siya ginagalaw. Kung gagalawin ko man lang, <laughs> kung gagalawin ko man guys, yung sa pinakataas lang, hindi na ako magpipili-pili pa, di ba? Kasi baka mabutas. Mahirap na. Tsaka sayang guys, kasi mineral water din to, di ba? Yan. So, yung ating yelo guys, 5 piso lang. Yan. So, ang gawa ko guys, hindi siya ganun kalaki yan. Sakto lang, ganyan lang. Oh. Oh. Ganyan, 5 pesos, mataba naman siya. <laughs> Ayan. Yes. So, ayan yung ating mga ginawang yelo. So, wala na. So, ayan muna guys. Para, ano, hindi naman masyadong uminit yung ating freezer. Yan. So, yan. So, para makapag, ano na rin ako guys, no? Kasi bago nito guys, meron din tayong video na in-upload. Ano naman yun guys? Yung aking mga biniling mga soft drinks, alak, at saka sigarilyo. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.